So, eto na nga. Ito naman sa ninth floor, isa, isa, <laughs> isa siya dito sa spot na pwedeng maglaro yung mga bata sa Yogibo. At eto yung window niya, ang ganda-ganda, kitang-kita yung dagat kasi nga 'di ba nasa <laughs> ninth floor, kaya makikita mo talaga. At ayun, nakikita niyo ba yun? Yung maliliit doon yun, mga tao yun, <laughs> nagsuswimming yun, nagsuswimming sila, ayan. Nag, um, kasi nga five thirty pa lang naman, so pwede pang mag-swimming kasi depende sa oras ng dinner nyo. Kapag nag-stay kayo dito, kayong mamimili ng dinner nyo. So kami, pinili namin is six thirty kasi mamaya mag-onsen pa kami ng mga bata. At ayun na nga, naglalakad na kami papunta doon sa restaurant. At dito naman, yung basyo na pwede, iiwanan mo yung mga sleeper mo. Kahit yung sleeper dito is pang hotel mismo, bawal mo pa rin siyang isuot papunta dito sa restaurant. So, iniiwanan doon talaga lahat. Tapos, kukuha ka ng medyas doon para isuot mo, mo ninyo lahat-lahat kayo. Pero kung ayaw naman magmedyas, okay lang din naman. Depende pa rin sa'yo yan. Beto-beto kasi, med, beto-beto, medyo madulas din naman kasi pag nakamedyas. So, ayun na nga, ang sarap ng dinner talaga dito. Tas lalo ang breakfast, oh my gosh. Bali, naka three times na kaming balik dito. Kasi sobrang nagustuhan din namin yung hotel. Maganda siya, malinis. Tas, yung view niya talaga sa labas, talagang makikita mo yung dagat, tapos yung mga nagsuswimming, makikita mo. Pero tignan nyo dito. So, yun lang. Thank you!